So this will be our next show homes, Castellano. Ayan. Ayan. So we're entering here now is the mudroom. Tapos, oh, dito tayo ngayon. Dito muna tayo sa entryway nila. Ang laki ng entryway, ah. Ayan, oh. May shelvings pa dito. Laki. Ayan you guys. Ano to? Ah, may isang room dito. Ano to? Ah, yung closet. It's nice. Salamin. Tapos makikita mo na dito yung living room. Ano naman ito, mga, ang gaganda ng mga bahay dito. Wow. May dalawang ano dito, closet. Tapos sa gitna yung pasukan dito sa room.
This one's just under nine hundred.
Really?
With all the upgrades.
Wow. With all the upgrades, under nine hundred. Wow. That's cheap. Cheap siya sa may mga pera, hindi sa amin.
This is only about nineteen hundred square feet.
Yan. Ba't ang laki? It looks big though. Maganda yung ano nila dito papunta sa pantry. Yan. Walang pinto yung pantry. Tapos ito yung kitchen. Ang ganda ng kitchen, ha. Kita niyo yung backsplash, wala ulit siyang grout. Isang malaking tile. Hindi. Ah, hindi masyadong malaki yung living room.
I like the stairs.
Ito yung kwarto. I don't, I don't know. Ito yung kwarto.
Mm.
Um,
It would have been better if it's not carpeted.
yeah.
The, the stairs would be swept.
Ayan, ang ganda ng kitchen.
See,
Ito yung stairs, oh. Anong tawag dito? Floating?
uh, maybe.
Floating stairs? Go upstairs, Rich. Bilisan mo.
I prefer it carpeted. Imagine this, not carpeted, and then with the glass, glass.
Parang hindi ideal sa bata lang to. I know. Dap, oh, maganda sana to kung hindi carpeted. Kung just ano lang siya. Hardwood lang, no, babes?
Yeah.
Mas social siyang tignan. Kasi carpet hindi masyadong maganda pag ganito yung stairs eh.
Yeah, because this is more.
Nakikita? <laughs> Hindi maganda masyadong tignan. Tsaka I think yung carpet nila hindi masyadong maganda. <laughs> No?
Bonus room?
Yeah.
Andito siya sa gilid.
Probably make this into a bedroom. <clears throat>
Wow, look at the window. It's huge. Kita mo yung buong ano, Airdrie. <laughs> Look. Ang ganda. Ang laki ng ano niya. Ng window doon.
This is a big room.
Yeah. First bedroom. Closet lang siya. Hindi siya walk-in. Ito yung second bed. Ito ang laki, Rich. Ito ba yung primary bedroom? Ito ang laki. Wow! Rich, come here. Grabe yung <laughs> washroom. Ito na yata ang pinakamagandang washroom na nakita ko. Look at the washroom.
Wow, everything's see-through.
I know. It's okay.
It's nice.
Wow, the washroom is so nice.
Interesting.
Interesting, I know. <laughs> Glass siya, glass. <laughs> Ang ganda. Pero, I don't know kung glass. Hindi pwedeng mga bisita dito. Kasi pag naliligo ka, kita ka kagad. <laughs> Kita ka pag naliligo. Ayan yung shower. May tub dito. Ayan.
Oh, look at room.
Oh, ito yung ano.
Let's get the secret room.
A secret room. Tapos ito yung ano nila. Walk-in closet. Tapos may secret ano room.
It's a secret room. Look, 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 look.
Panic room. Sarado mo. Yan oh. Parang may secret room pagkatapos pumasok dun sa, ano to? Rich! Baka malaka ko ah.
Come here, look, come here.
<laughs> Mama, nandito sa ano, sa walk-in closet.
Look away.
May, malaki siya yung room, pwedeng pang ano, pang bata.
See, look.
I know. Oh, ang galing.
It's a secret room. Like in the movies.
Wow. I know. No, may nakita na rin akong ganitong bahay. Showhomes. Remember na pinapanood namin sa YouTube?
Yeah.
May ganito.
I like that.
Ang ganda.
This is where you can hide from the kids.
<laughs> No.
Don't tell the kids about it.
Kapag merong magnanakaw, doon ka magtatago. No? Panic room. Yan yung tinatawag nilang panic room. Ganda.
It's cool. The secret room is pretty cool.
Yeah. Ano to? Second bedroom yun. Ito, laundry. Ayan. Ayan yung laundry. Tapos ito yung third bedroom. Malalaki yung mga kwarto. Ayan. May closet. Hindi siya walk-in. Tapos ito yung washroom. Ayan.
Ah, maganda to. Nakahiwalay. Merong sliding door between the to, yung sink at saka yung toilet mo at saka yung tub. Hmm. Ito yung sliding door. Hindi ko maano kasi may hawak akong kape. Ay. Ayan. So, bababa na kami sa basement naman. So, this is un- under nine hundred lang daw. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. So nice. Ah. Let's go. Basement, babes. Okay. Oh, wala. It's not finished. Hindi pala siya finished. Tingnan natin kung malaki yung basement. Natatakot ako sa ganitong hagdan. Hindi ko prefer yung ganyang hagdan. Ayan siya. Hindi. Ah. Hmm. Yan yung basement. Hindi siya finished. Ayan. Okay na ulit tayo. It's not finished. Let's go. So this is under nine hundred, right? Okay. Tapos ito yung garahe dito. Wait, so para makuha mo daw yung food voucher, ito ang gagawin mo.
Bibigyan ka nila.
Bibigyan ka nila ng, ang tawag dyan, passport. Tapos merong five show homes na kailangan mong puntahan. Tapos pag napuno mo na yung five show homes na yan, na may stamp, saka mo makuha yung, yung food voucher. So ayan, it's nice. Sobrang nice dito ngayon. May mga face painting sa mga bata, may mga giveaways. Ayan, ito may McKee dito. McKee Homes. This is a nice event. Wala pa masyadong maraming tao. Ayan. Ayan. So ito yung ano nila, show home hours kung gusto niyong puntahan. Dito to sa Airdrie, Lanark Landing. Oh, this is a lane home? Yeah, lane home. So, ito ang pangalan niya, Kate's Bridge. Ayan siya, lane home. Pasok na tayo dito. Ito yung entryway niya. Oh, dapat tanong natin kung magkano to. Lane home to. Yung dalawa kasi detached. Ito naman ang lane home. Hmm.
Ayan. So, ito yung,
Hi, Lou.
How are you?
Good, thank you.
ito yung ano nila. Si Richard kausap niya yung ano, tatanong niya kung
Can you get
Just outside, there's a calculating it, and it's gonna be starting in around that six thirty range.
magkano to.
six thirty?
Ito yung ano niya. Closet. Wala siyang garahe. Meron siyang parking pad sa likod.
We're just working on pricing right this second, 'cause I literally
Okay.
Wala pa daw silang pricing.
got it three minutes ago. Um, but we think that that's pretty accurate.
Six thirty with all the upgrades? No?
No, the show home price would be different than that, and I do not have a price on that currently.
Yan. No garage, babes.
Got it.
Ito yung basement.
Um, typically, we usually have somewhere around fifty to sixty thousand.
Hindi siya finish.
Okay, perfect. Thank you. Yeah.
Wait! Ito yung finish. Ito yung basement nila. Hindi siya finish. Ang laki. Malaki tong basement ah. Ang laki. Para mas malaki pa ito sa basement namin eh. Ayan. So, akyat na tayo.
It's a two-car parking pad.
So, how much?
This one here without the upgrades. This is the Cage Bridge. This is six hundred thirty thousand.
Yeah. six hundred thirty?
Starting.
Without the garage, right?
Without the garage, just like parking pad and no upgrades.
Yeah. No upgrades. Okay.
They're still calculating.
six thirty? Oh, they're still calculating.
Six thirty.
Okay, ito na yung... Ito tayo sa second floor.
It's more expensive than our house.
I know. Siyempre, two years na yung bahay natin eh. Ito yung bonus room. Ang ganda yung bonus room. No? Yan. Wait, dito muna tayo. First bedroom, yung baby room.
You don't have any, any walkout basements, eh? Is that a walkout basement, this one?
Closet, ha? I don't think so. Tapos ito yung washroom dito. Sa taas, sa second floor. Yung laundry.
It's cute.
Ito yung second bedroom. Saan yung closet? Ayun yung closet. Ito yung primary bedroom. Hmm. Ang laki ng window. Gusto ko yung may malalaking window na ganito kalaki. Parang almost sa floor na siya.
Should tell her. Should tell her not to take the stroller.
Yeah.
There's nowhere to park it.
Wait. Yung walk-in closet niya, ayan. Malaki din siya. Yung washroom, tingnan natin. Ayan. Ah, uh, hindi masyadong malaki tong ano nila, washroom. Pero may two sinks. Yung toilet at saka yung tub. Alright. Okay. Let's go, babes.
So, our next house is the Sterling Homes. Lane Home din siya. Jade naman ang pangalan ng show home na to. Ay, ang laki ng porch nila. Ang laki ah. Ayan. Ang ganda ah. Gusto ko yung ganito. Pwede kang maglagay ng mga bench doon. Two doors. Ang ganda. Entryway.
I was hour looking at the map. We're like down here. It's your first right, and then it's about the fifth house in from the left here.
Oh, ito may. Oh, meron ditong ano, full bath already sa main floor. May sh- meron siyang shower. Wow, it's nice. Madami tao dito. Tingnan. Meron ditong spice kitchen. Pantry din. Ayan. Ayan, pwede kang magluto ng tuyo dito. Kaya hiwalay. I know, get it. Kumuha daw siyang jelly beans. Ito yung kitchen nila. Ayan. <laughs> Ayan. So, meron siyang detached garage sa likod. And may small deck.
How much was this?
seven fifty including this house. This house is seven fifty as is with the garage.
Including garage? Seven fifty?
Yeah. seven fifty. Tapos ito yung closet. Ibang klase yung ano nila, fireplace. Tapos andito yung basement niya. Andito yung basement pero hindi siya developed. So, seven fifty. Ayan. Okay. Ayan.
Do you guys want any additional info on our lane or duplex options?
one thousand eight hundred fourteen.
Uh, not at this time, but
Ito yung second floor. Nakalimutan ko. Meron pa pala. <laughs> Hindi na kami nakakaya dito. Ang laki ng bonus room, Rich. Ang laki ng bonus room niya. Okay po tayo dito. Ay, saan may lalagay yung T V? <laughs> Saan may lalagay yung T V? <laughs> Ay, nakakatakot.
right here in the stand.
Mahulog sa hagdan. Yan, bonus room. Tapos dito may dalawang bedroom. Wait. Ito yung first bedroom. Pang sa mga anak. Ito naman yung second bedroom.
Second bedroom. Tapos yung primary bedroom is here. Ang layo ng ano, ng washroom dun sa dalawang kwarto.
Really?
Yeah, ito yung washroom.
It's weird.
Tapos andito yung dalawang kwarto. Medyo malayo siya.
It's a weird thing.
Panga sa mga bata. Ito, ano to, Rich? Can you open this? May dalawang door dito. I don't know. Laundry to. Oh, laundry. Okay, the other one probably is the linen closet. Yeah. Tapos ito yung primary bedroom. Ang ganda ng ano, accent wall nila. Gusto ko yung ganitong wall, babe. So, tsaka yung pagkaitim niya, ang ganda. Ang laki, ang ganda ng ano, mirror. Simple lang, pero maganda siya. Gusto ko yung tile. Itim. Ang ganda niya, no? Ang ganda pala ng ganyang tile. Tapos yung grout mo itim din. Madaling linisin.
It's nice.
Yan. Walk-in closet. Hmm. Okay. Baba na tayo. Ang lapad ng ano nila. Nung stairs. Ang ganda. Isa na lang na show ang pupuntahan namin. Makakuha na kami ng pagkain. Last one. How many? What's the last one? Douglas Homes. Let's go. So, ito yun. Douglas Homes. Number fifty-one daw. Saan yun? Ang ganda ah. Ayan yung mga bahay oh. Lane Homes. Ayun. Doon.